Na.
It's time to realize myself. Huwag kang tumawa, hindi ako tatawa. Kaya lang matatawa. Kasi po, kasi talaga, alam mo yun, hirap maging maganda.
Kahit maganda ka pala, aayawan ka pa rin ng lalaki.
Diyosa. Kahit maganda, kahit, kahit maganda ka rin pala, kahit Diyosa ka rin pala, ayaw ka ng mga lalaki. Ewan ko bakit. Ang pangit na nga niya, ba't pogi pa nga ako dun. Aminin ko, siyempre,
Ito si J P, oh.
kailangan, kailangan talaga maging bilat na ako. Kaya pa, pakasal na ako. Kakapagod, ayoko na. Kailangan.
Ginawa.
Super shy, super, super ko ako yung bagay.
Ang kulit eh. Nakakatawa yung pasaway.
Alam mo, kailangan, doon, meow, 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 meow,
Like,
Dali na, magpaalam ka na.
Naliw.
meow.
Huling habilin.
Ay, natin Ang
Bye-bye.
Ano sabihin mo na?
kulit ng huling habilin mo, ah.
Kanino mo pamamana yung uh, ano mo?
Uh, cellphone mo,
Ay,
Super ka.
kanino mapupunta?
Kaninong lalaki?
cellphone ko, sa lalaki ko, kay, kay M C,
Yung kwintas mo.
Pupunta sa akin na.
para ramdaman ko na isang linggo.
<laughs> Kala ko mamaya magpapakamatay ka na.
Siyempre, akembot mo na. Sige, pag, pag hindi pa naman eh, isang linggo pa.
Eh, kanino mo papamana mo?
Wala, ito yung ang luto ni Daddy.
Chuchay, sa'yo,
Parang ang dami suka.
bibigay ko yung password ko ng friend ko.
<laughs> Hindi ko kailangan nun.
<laughs> Tapos, kailangan may maraming lalaki doon. Tapos, Y, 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 ay, nakadena yung
Y M, password din ng Y M.
Sa akin may papamana yung Friendster mo tsaka Y M.
password niya. Ayun na, Sol, Sol underscore Katrina, maganda ako. Oy, alam niyo na.
Oh. <laughs> Yan.
Bukang-buksan na. So, yun. Tapos, may, alam mo, may pera pa ako sa bahay, ah, one five. Nakupit ko yun sa tuition.
Kanino yun?
Oh, kani akin na lang.
Uy, eh, baka
Sige ano na yan.
<laughs> Saan ko, saan ko kukunin?
sabi silver na, tapos sabi ako password.
Saan ko kukunin?
Sa may ano, sa may, sa may aparador ko, sa may, sa ilalim, may zipper, may pitaka maleta ng Mercury Drug.
Pak, ang daya!
Ano doon yung mga pera ko.
Bakit gano'n sa akin?
Eh, gusto ko sa kanya, bakit ba?
Friendster lang. <laughs> Sa may Y M sa kanya.
Sa friendster ko, meron send the money ron. Oh.
<laughs> Magkano, magkano?
Agutan.
fifteen yata, thousand. Ay, fifteen lang yata.
<laughs>
Basta, ayun. Tapos, ano ba mga, ano, mga, gusto mo casual ko, mga swimsuit S, ah, sige, bigay pang, ay, pang,
Ayoko noon. <clears throat> Ang itim-itim kaya yung
Ano?
bigay, ang ganda-ganda niya.
swimsuit.
Yung mga ano ko, mga, mga ass-ass ko sa katawan, ando dun sa may drawer, sa may grocery, sa may ilalim.
Bibigay
Kekyam dun.
Ay, ito naman, hindi.
namin yun sa food
Ago.
Tapos, dun sa, ano, sa iba, ay, may pera pa pala ako sa ilalim ng C D.
Daing pera, mga kupit.
Magkano?
seventy. Bating ko rin yan sa pabili ng mga ulam-ulam. Oo, pag pinutos ako sa palengke, ending, eh, binibili ko lang, ano, galunggong.
Baka kabugin ka pag napanood to eh.
Oo.
<laughs> Tubig ka ng
<laughs>
Ay, nako!
tubig.
Booking ka.
Kay Jerome.
Hindi yan.
Message mo kay Jerome.
Nampak ko, Jerome, yan ang Jerome, yung pangit na yun. Akala niya, pogi-pogi niya. Yung babae siya, dadalawin ko siya.
Dadalawin mo siya.
Hilahin ko paa niya. Akala niya.
Ayun sa isa, yung kinancel ka.
Yun
Ayun nga, si Jerome
Ay, siya ba
nga yun, si Jerome.
nga, si Jerome nga yung
yun?
Sa mga Mendoza
kinancel ako.
Sa mga
Sa mga, sa mga
Circle.
Mendoza sis.
Mendoza Circle of Beauty Queen, kayo na nga. Baka naman yung makalimutan ng gatas, kape, biskwit. Ma'am, ano na lang kayo? Kamot-kamutan.
Pudang.
Pudang, hindi ako pudang. Kasi bumili pa sa atin ng muriatic acid eh. <laughs> Panilagay ko ng C D yun eh. Sige, bibili na lang. Sige pa nagkakuray. Pag pinadala na ako ng apam ko, sa inyo thirty thousand. Sige, bye na. Ito na mga pili.
Yun lang. Sa mga
Ito lang.
Yun lang?
kapatid mo.
Mga kapatid ko, mas maganda ako sa inyo.
Sa kapatid mo. Ate Sang. <laughs>
Ako pa rin, ako pa rin number one.
Sa A B E.
Sa A B E, sa A B E, mga kabayo pa rin kayo, mahayop kayo. Ikaw, Ma'am Tan, buwisit ka, hayop ka.
Kay Ma'am Tan.
Uh, ano mo? <laughs> Yun ano, hayop ka. Bilaksak mo ako. Sayang tuition ko, five thousand pa naman yung tuition, yung subject mo. Bilaksak mo ako, magabayad ka sa akin, kala mo.
Dadala ko.
Nadalawin kita.
Hilahin mo pa.
Kailangan ko pa mo. Mga makaplastik ako sa E B. Alan, Bibi. Ikaw.
Hindi talaga nakalimutan.
Siyempre, mahal kita. Yung mga picture natin, didelete ko mamaya. Ay, hindi, hindi.
Maki.
Chelsea, left to lang. M M left to lang. Mga ko.
Magpaalam ka naman sa kanya.
Sige, okay na yun.
Kevin, mga boys niya.
Kevin, ka-text me siya baka gabi. Sige.
Ayun, sa grupo natin.
Sa grupo ng mga mga bros, bros, mga mga makain, bros pa.
Bros.
Kayo na nga.
Anong bros?
Ano ba?
Um, ano, birds, birds, birds. Birds, birds. Kayo na nga. Kayo na nga. Ikaw, sana super message ka pa sa akin na yun yung mo na naman ako.
Umalis ka dyan!
Aya, alam mo ako.
Anong aya?
Ayla!
Ayla pala, plastikan tayo dalawa.
Ah!
<laughs> No joke lang. Sino ba ba ma-message ko?
Misty.
Misty. Salamat sa lapit sa birthday mo kahit pilit.
Chell. El
Shell, ikaw na nga. Aaron, sa text message kita.
Chard.
Shard, I love you.
Kokey.
Mga kong kokay.
<laughs> Kay Randy. Uy, asawa mo.
Ay, Randy.
Yung asawa mo, ex.
Ito talaga, alam ko mga ex. Ito talaga ex ko.
<laughs>
Pero, sige, salamat. Kakanta ko kayo.
Kay Papa Fran.
Friends, ikaw na nga. Alam mo ako.
Kay Carlo.
Sino pa? Ano, ano ko sa'yo ako. Kahit ini.
<laughs> Kay Angelo.
Ang ito, um, wala nang nakasali sa bulletin ko.
Sino pa?
Alam din ba yung bulletin ko, nakaano siya sa bulletin ko? As, ahas, na maraming jowa, picture ko naka-yellow, background ko.
Kasama ba siya doon?
Kasama sa taas.
Oo, kasama siya doon. Nakita siya doon.
Ay, kasama ka ron. Uy, kinikilig siya. Tapos,
Chai.
ikaw, hindi ka nakasali.
Best, best.
Best, ikaw na nga.
Best.
Everyday love na, which is chukas na.
<laughs>
<laughs> Basta, Jerome, punyeta ka. Hi.
Jerome na naman.
Kay Emmy.
Mga pesa. Emi, gusto ko sa mo ganda-ganda mo. Pangit-pangit mong bakla ka.
Kay Mane.
Upload ko to, gago.
Ha? Walang pakialam sa kanya.
Ano ba?
Hindi, jokes lang.
Maaaring habilin, ano ba?
Emi, friend. Liza, ikaw na nga.
Anong gusto mo sa, ano mo, sa burol mo? Anong gusto mo suot? Anong gusto mo mga, ano?
Sa burol ko na nga. Burol ko, yung casual ko na sa gilid ng aparador. Nandun yung suot ko.
Ano doon? Anong kulay?
Kulay bro, ano?
Anong kulay ng casket mo?
Ay, kulay ano? Ay, bulaklakin na sa ilalim ng aparador ng sapa. Sa aparador ng mga shirt ko. Yung casual na, ano ro na, pang summer. Basta maganda.
No summer.
Gusto ko nakapengkay ako.
Saan ka ililibing?
Bulag. Gusto ko kapes ko ng kapes ko si Jennylyn Mercado tsaka si Kate.
O, saan ka ililibing?
Sa ano lang ako. Wait.
Sa ilog na lang. Anong tugtugan?
Ano, la,
Sa bird, sa ay bird, sa ano mo, burol?
Biret.
Birit Charis, Weekend.
<laughs>
Para ma, ay mga fish, mga ano ko music i-upload nyo. Gusto ko ay i-ano nyo agad.
Hmm.
Okay, ano siya, ano basket, kahit ano, ay, ayo, ay, gusto ko pa, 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 palabepegi, ayoko ng kulay, ano, kulay white tsaka black.
Anong kulay ng casket mo? Anong gusto mo? Isusun yung double dead ka o ililibing ka sa lupa?
Gusto ko rainbow. Para lahat makulay.
Gusto mo cremate ka o ililibing sa lupa?
Ano, gusto ko, ano, sumi, hindi, ayoko.
Tapon sa ilog.
Ayoko, ipalutang na lang ako sa ano, dagat. Palutang na lang ako sa, basta lahat kayo, salamat. Ikaw, Jerome.
Mga, mga ganun.
Jerome, makapeste ka. Hayop ka. Kung alam ko lang ganito gagawin mo sa akin.
Haba ng speech mo.
Oo nga eh.
Nakakapagod, no? Tulad ng ganito.
Oo nga, magpaalam ka na.
Jerome, babay na sa sign out na ako.
Signing out na. Yun na. Toot, toot, toot.